ISIS, ginagamit bilang propaganda ang mga baby na ipinanganak ng may defect. Ang mga militants na ipinaglalaban ng so-called Islamic State na dating tinawag na ISIS ay kilala sa paggamit ng mga video na gaya nito para mag-recruit at magkalat ng propaganda. At mga video na ganito para manakot at manindak. Ngayon ay ginagamit nila mga imahe ng mga baby na ipinanganak ng may nag-iisang mata para makakuha ng suporta mula sa mga Islamic fanatics. Patunay daw ito na ang Dajjal o false messiah ay naipanganak at dala niya ang katapusan ng mundo. Ayon sa Quran, ang false messiah na ito ay magpapakita sa pagitan ng Syria at Iran at ginagamit ito ng ISIS bilang makatarungang dahilan kung bakit sinasakop nito mga teritoryo sa Syria at Iraq. Bumubuo daw sila ng jihadist army para labanan ang fake prophet at ang army nito. Ang problema, ang video na ginagamit ay may imahe ng mga baby na ipinanganak noong 2006 at 2008 na may napakabihirang cyclopia defect. Ang mga baby na ipinanganak sa India at Bolivia ay malayo sa Middle East at namatay matapos silang maipanganak. Pero kailan ba naman naging issue pagdating sa pagkalat ng mga fanatical propaganda ang scientific proof at hard facts na kumukontra dito?